Ha? Ah. Kaya yan! Kaya yan! Kaya yan! Patukad, patukad! Gab! Si Gabriel, oh. Oh, Gabriel sa si Ann. Ito sanda. Carolina Fish. Kaya na classmate ko. Is.
Sakto lang.
So, itong gamit namin ni Lolo mo dati, oh. Huli ng pugita, oh. Ayan, Petromax.
Ah. Gab, gusto mo sabaw? Ay, sorry, sorry. Ngayon.
Hati-hati kay Daddy. Sa hello, hello.
Maltudlo sa mo.
Dito na, Wars. Wars. Akin na, be, pa, be, pa, pa, ano, ah.
Merong isda? Meron? Walang lumalabas? Oh, walang isda.
Yun ang ginagawa niya. Parang siyang, parang siyang bulate. Yung, hindi,
Ikot na ikot.
Gumaga.
gumaganon siya, oh. Akala ko nga kung ano nangyayari.
And the winner is
Eh, ano siya, parang kapag natutulog.
crabs.
Dami nila. Dami oh. Tupukan sila doon eh. Talaga oh. Ang dami. Yung may babato yung mara- malalaki.
Dandahan ha. Okay.
O M G.
G, yan. G, kaya, kaya, Gab.
Dapat ayos na.
Comedy dito mga to ha. Wala. Target lock.
Wala daw penoy, balot eh.
Target lock. Balot.
Balot.
E.
Piling!
Ito. Tayo na tayo dyan sa buko. Lupa natin yan. Kape-kape na lang. Bilis oh. Iniwan nila yung lolo nila.
Taan nila lapel.
Dati, para siyang ano no, para siyang bundok talaga na paakyat, no?
Punit
Eros, ila yan yung lupa nyo.
Ayun na yung record.
Yan yung lupa nyo. Tanaw niya, yan yung tatanaw nyo. Lupa nyo yan.
Yan.
Kanino yan?
Hanggang yan. Hanggang taas yan.
Oh, babe.
<laughs>
Sumabot. Sumabot. Tulak-tulak dyan mo siya.
Oo, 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 oo.
Dandahan na, dandahan.
I, eh, Gabriel, sarili mo ta na anuin mo.
Tulak kita.
Sugat ka?
Hindi. Pero masagit ang bilis ng siya.
Wait lang, Ning. Huwag kang magpatong.
Oo, dyan pala gat yan.
Wa pagani ko ka.
Yan, sige, akit pa.
Ay, King.
Grabe. Dami na naman. Kakapalinis lang eh.
Wala na ah.
Ano, hanggang bukid dyan. Hanggang dulo yung taas.
Saan ang daan nito, Tay?
Ayun, ba't may tali yun, tay? Ba't may tali?
Kuryente?
Oo. Oh.
Kadali ka? Kita mo sila ano.
Ayun oh.
Kuryente?
Kurente ba yan?
Kable?
Pati to. Pati yan oh. Tali rin yan oh. Ba't kumunti yung nyug no?
Akala ko zipline.
Kumunti yung nyug no? Ayun oh. Sige, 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 sige.
Oh, move daw, move.
Kumunti ang nyog.
Masig na sa bukid ako.
Saan tayo dadaan?
Dito, kuya.
Sige. Layo na nila. Saan na sila? Nandito. Na. Hanggang doon. Doon. Hanggang sa malaking puno na yan. Yan na. Ito. Ang paakyat sa taas.
Ito. Itong bubon. Ito ang bubon. I'm back, guys. Thank you so much for your guidance. Hanggang dito, dito may bubon yan dyan. Yan, yan. Yan yung posong pinatayo. Meron ba? Parang nasayang lang. Ano gumagamit? See? Walang laman. Sayang lang. Doon sa taas. Ganyan, bakit sa taas?
Hindi kami mag, hindi kami susuko rito.
Konyo, konyo.
Ano raw? Ano raw?
Who is giving up?
Who is giving up?
Who's giving up?
Wala pa nga tayo sa wa.
Konyo na to. Konyo talaga to eh.
Wala pa tayo, wala pa tayo.
Ikaw,
Pag ikaw narinig kong papagod ka na,
Wala pa tayo sa one port.
ano yung talaga kita?
Who's giving up?
Yeah, bakod.
Ano ito eh?
Grabe naman yon.
Grabe, hanggang taas.
Ay, sinilas ko!
<laughs>
Ano pala dito? Diretso kayo dito.
No, eh, tama na Eco Wars.
Ako di ba ano? Hmm?
Yan, mahogany tree yan.
Yeah, basta ni.
Lamig ko.
Tapos ito din ulit yung dadaanan natin.
May abayan. Wala masugatan mo dyan. Ikaw pa ipaba kay Titaling. Tuba na Titaling kung abak ka.
Oh, okay na dito, Ning.
Aw! Aw!
Baba mo na yan.
Aw! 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 Aw!
Makaya tayo, merong makaya. Ayan, oh. May tusok-tusok to.
Oo, man sa akin.
Dali, ay!
Kaya yan.
Aray! Ito na, oh! Ito, ta!
Gamba oh. Kasing gagamba.
Ay!
Gagamba. Uy, wala nang laman.
Neng, ako nga muna, Neng, para maklear mo ang daan.
Grabe, pawis. Sige, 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 sige.
Sandal mo ko, Neng.
Ayos lang guys, kaya ba? Kaya be. Kaya yan, dito na naman tayo titira na eh. Oh. Saan ba na maganda pat sa maganda patayuan ng bahay dito, Leng? Kaya yan, Wars? Wars, kaya Wars?
Ay!
Paom, pero panahiya lang yan nagsabi ng hindi.
Wow, gab.
Ikaw maton. Aray, sakit pa ako.
<laughs> Wow, kita yung dagat dito, guys. Ay, yung dagat, oh.
Dagat to.
Mm-mm.
Alam mo.
Hindi, Montenegro.
Dapat alam mo yun, ha. You know, barko yun, oh. Yung barko.
Saan? Saan na yung barko?
Ayun, oh.
You know? You know?
Yun, oh, yun, oh. Barko.
Ayun oh.
Ugo.
Dapat din ako.
Ha?
Ha? Saan ka? Dapat diyan ka nagsakay?
Oh. Oh.
Oo, wow, wow.
<laughs>
Para iatid tayo dito.
Tapos aakyat.
Grabe. Ay, nanakit natin, guys.
Tara na, doon na. Oh, tama diba?
Oh, tara na, tara na, tara na. Oh.
Tama diba?
Hiwagang Tambis, Makopa. Grabe. Maliit pa ako dito. Maliit na maliit pa ako. Buhay na to eh. Dito pa rin siya hanggang ngayon oh. Saka yan oh. Yan.
Yung kay Banja.
Kami lang ni...
Ito.
Pati ko nung
Ito, Lai, ito. Itong may bakod na to, Lai.
Oo.
Hanggang dun sa baba. Dun sa baba. Yun. Dun sa inakita natin kanina.
Ano hanggang sa babae sa may bahay kanina?
Yun, yun. Sa bahay. Yung pinasukan natin.
May ganito din.
Yun, sa pool doon, sa may bakod na yun.
Yung pin pinasukan natin, Lai.
Saka itong bakod dito.
Hanggang dito, Lai. Hanggang sa bakod papunta dun sa dulo.
Ilang square meter to, Daddy?
Punta na tayo ng dilim, guys. Ano?
Malapit na, maliwanag.
Who's giving up, guys? Who's giving up? Ha?
Naglumangoy!
Swimming na tayo na to.
Sipag na!